Yun hong kaso ng sinabi ng Supreme Court na TRO kayo, ano po, lahat ng magfa-file kung appointed officials, eh dapat considered resigned. Ganun ho ba?
Tama po, Ma'am Malu. Ganito po yan, Ma'am Malu, no? Ayon po sa Section 11 ng Resolution 11045, lahat po na magpa-file ng COC na elective, na humahawak ng elective post ay hindi po sila automatically resign dahil po may mandato silang tapusin ang kanilang termino.
Okay.
Pero kung ang magpa-file po ng COC ay appointed position ng hawak, automatically resign po siya. Ito po, dito po nagkaroon ng pagbabago. Noong una po kasi, ang ruling ng COMELEC, dahil ang pagtingin namin, ang kandidato po talaga ay hindi naman ng nominees, kundi yung party list group. So ayon sa Section 11 ng Resolution 11045, ang mga nominees, kahit na may appointed position sila na may hawak, ay hindi rin po sila automatically resign, gaya rin po ng mga may hawak na elected positions na mananominate din sa party list. Ngunit nga po dun sa budget hearing, kami po ay humarap sa Kongreso at Senado at mariin po ang panawagan doon na dapat automatically resign sila. So nireconsider po ng COMELEC at tinignan din po namin yung desisyon ng Korte Suprema na bagamat ang party list group ang kandidato. Pero tignan niyo po kanino lumalapat yung three-term limit rule. Doon din po sa nominado na umuupo. At dahil po dito, inilabas ng COMELEC ang Resolution 11065 kung saan binabago na namin yung naunang na-question na yan. Kaya ngayon po, ang rule, consistent na rin sa dati. Kung ikaw ay nominado ng party list, kasama ka dun sa 10, elective position ka, hindi ka automatically resign. Pero kung appointed position ang hawak mo, ikaw ay automatically resign. So bago pa po dumating yung TRO, ay nabago na po ng COMELEC ang resolusyon. Kaya po kung ang tanong, anong impact po sa amin ito, eh wala naman po gano'n, tuloy-tuloy lang po at nasunod naman po namin na alin na po kami sa intensyon ng Supreme Court.
Pero dun ho sa mga ahensya ng executive branch, ibig sabihin ng mga appointed na tumatakbo, may ilan na gustong maging senador, ano po, sila po ba'y considered automatically resigned from the position?
Tama po, Ma'am Malu, no? Sila po ay automatically resign, whether regardless kung magpa-file po sila ng resignation by virtue of the operation of law, paglagak po ng COC on the same day, kahit nga po alas 5, inilagak sa amin yung COC. Halimbawa, October 2 ng 5 p.m. Ang counting po nun ay October 2, the whole day, resign na po siya. Automatic po yun.
Okay.